Magandang araw po muli sa inyong lahat mga boss at welcome po muli dito sa aking YouTube channel, Ricklorns T V. At tayo po ay nandito na naman para magbahagi ng isa na namang panibagong video. At sa video na to mga boss ay bahagi ko sa inyo yung tungkol sa A C pressure switch. So ayan po mga boss, ito yung A C pressure switch at ibahagi ko sa inyo dito yung four pin A C pressure switch wiring diagram. So ayan po, ito yung ginawa kong wiring diagram at ibahagi ko sa inyo. Uh, pero bago ang lahat mga boss, kung kayo ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe na at pakipindot na rin yung notification bell button para sa ganun ay notified kayo every time na mayroon akong bagong upload na mga video. At pakipollow nyo na rin po yung aking Facebook page. So ayan po, tara sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So ayan po mga boss, inyong makikita ito yung ginawa kong four pin pressure switch wiring diagram at ibahagi ko sa inyo. At dito sa ginawa ko mga boss ay hindi lang yung mismong four pin pressure switch wiring connection kundi mayroon ding ibang pang mga component na kasama dito. So ayan po ating makikita, meron tayong battery, fuse, ignition switch, A C compressor switch, thermostat, compressor clutch relay, condenser fan relay, condenser fan motor, compressor clutch coil, at yung four pin pressure switch. So ayan po, ito yung lahat ng component na kasama dito sa buong wiring diagram. Ngayon po, yung wiring connection ay isa-isahin kong ipaliwanag sa inyo. So una ay yung magiging power supply ng circuit. So ayan, ito yung battery, nandito yung negative terminal. Ayan, ating makikita ay naka-body ground. Tapos ito yung positive terminal. Dito sa positive terminal ay dito manggagaling yung wiring connection na makakonekta dito sa ignition switch. At ito yung magiging power supply nitong ignition switch. Din itong ignition switch, ang output naman yan, yung wiring connection naman yan ay makakonekta dito sa tatlong fuse. So ayan yung wiring connection. At ito yung magiging power supply nitong tatlong fuse. Din itong tatlong fuse, ang isa dyan ay para sa A C compressor clutch coil, at ang isa dyan ay para sa condenser fan motor, at ang isa niyan ay para sa A C compressor switch. So ayan, ngayon ito yung para sa A C compressor switch. Ang output niyan ay makakonekta dito sa input nitong A C compressor switch. Din yung output nitong A C compressor switch ay makakonekta yan dito sa in naman nitong thermostat. So ayan. Tapos ito namang sa condenser fan motor, ang output naman yan ay makakonekta dito sa condenser fan relay, which is sa terminal eighty-five at terminal thirty. Isa lang ang power supply nitong terminal eighty-five at terminal thirty na manggagaling dito sa fuse. Tapos ito namang sa A C compressor clutch coil, ang output naman yan ay makakonekta dito sa compressor clutch relay sa terminal thirty ng compressor clutch relay. So ayan. Then itong terminal eighty-six nitong compressor clutch relay Ayan, inyong makikita ay naka-body ground. Tapos yung terminal eighty-seven nitong compressor clutch relay, ito yung output at makakonekta yan dito sa positive side nitong compressor clutch coil. At yung kabilang terminal nitong compressor clutch coil ay maka-body ground. So ayan. Then dito naman sa condenser fan relay, ito yung output, terminal eighty-seven, makakonekta naman yan dito sa positive side nitong condenser fan motor. At ang kabilang terminal nitong condenser fan motor ay naka-body ground. So ayan. Ngayon, um, dito tayo sa four pin pressure switch. So ayan, ito yung four pin pressure switch. Ating makikita, nandito yung pin number one, pin number two, pin number three, pin number four. So ayan. Then, yung pin number one nitong four pin pressure switch ay manggagaling yan dito sa output ng thermostat. So ayan. Then yung pin number two nitong pressure switch ay makakonekta naman yan dito sa terminal eighty-five nitong compressor clutch relay. So ayan, yun yung wiring connection. Then itong pin number three ng pressure switch, makakonekta naman yan dito sa terminal eighty-six nitong condenser fan relay. Tapos yung pin number four, ito yung nakakonekta sa body ground. So yan po mga boss, ito yung wiring connection ng four pin pressure switch wiring diagram. So ayan po, sana itong video na to ay inyong magustuhan at mayroon kayong napulot na konting kaalaman. So ayan po mga boss, kung sakali mang inyong nagustuhan tong video na to, ay isang thumbs up ulit ang kailangan ko galing sa inyo. At maraming salamat ulit sa inyong panonood at sana po sa sunod pang mga video ay palagi pa rin kayong nakasuporta at panoorin ang lahat ng video na aking magagawa. So ayan po, hanggang dito na lang at maraming salamat ulit sa inyong panonood. See you sa sunod pang mga video tutorial. Bye bye at God bless sa inyong lahat.